Social media personality na si Ronnie Suan o mas kilala bilang Boy Tapang nagsalita na kaugnay sa isyong binugbog umano niya ang kanyang 21 anyos na live-in partner. Sa naging panayam kay Boy Tapang, inamin nitong nagkaroon umano sila ng pagtatalo ng kanyang partner ngunit away mag-asawa lamang. Iginiit din nito na hindi umano totoo ang kumakalat na balitang binugbog niya ang kanyang partner. Pakinggan po natin ang kanyang naging pahayag.
Yung problema lang po namin, napakaliit lang po talaga. Problemang magpartner lang talaga. Nag-away kami. Pero yung sinabi nila, sir, na binugbog ko yung partner ko, abay yan, sir, hindi totoo yan. Yung partner ko, sir, kasama ko yan dito, nakulong ako, binabantayan niya ako, sir. Kaya tignan, iharap ko dito yung partner ko sa inyo. Wala kayong makitang sugat sa mukha niya, pasa sa mukha niya, bali-bali buto. Wala kayong makita. Napaka ganda ng kutis. Dumating yung mama ko, nagalit yung mama ko na ba't daming sira dito. Napagalitan siya hanggang nag-away sa mama ko, hanggang lumala tuloy yung away, hanggang pumunta siya dito sa police station. Nag-report siya. Hinayaan ko, "Oh, mag-report ka doon kasi hindi na takot kasi wala naman. Normal na away lang sa partner. Walang bugbugan na nangyari, sir. Walang bugbugan na nangyari." Tapos, nag-report siya dito. Nung pagpunta niya dito, dumating yung pulis sa bahay. Kinausap ako, sumama ako sa pulis. Ako mismo sumama. Walang daming sinasabi kasi gusto ko rin i-explain sa mga pulis. Pagdating namin dito sa police station, nag-usap kami ng partner ko. Walang isang oras, nag-okay kami sana. Sabi ng partner ko, "Tara, uwi na tayo, antok na ako." Sabi ko, "Sabihin mo sa pulis na uwi na tayo." Eh, pagkasabi niya sa pulis na uwi na, uwi na kami, wala na, na-file na yung report niya. So wala kami magawa kasi na batas eh. So, kala niya yung batas kasi piling paglaruan. Eh, napasok ako sa kulungan, nagbabantay siya sa akin, 24 hours. Sabi ko, "O ngayon, tignan mo yung report-report mo. Anong nangyari? Nakulong ako. Nagbabantay ka sa akin, nagmamakaawa ka." Nagmamakaawa siya sa mga pulis na ipalabas ako, wala eh. May batas tayong sinusunod eh. Napakaliit lang sana ng problema naman, sir. Away magpartner lang talaga. Wala, away partner, napakaliit lang. Kung